Wala na naman yung ilaw ko.
Meron akong ilaw dito.
Ayan. Ito na yung ano ha. Tapos na itong dalawang kwarto dito. Pagsalpak na lang ng mga pintuan.
Text ko pare, one box na.
Yan. Yan, tapos na yan dyan. Bubutasan nila bukas ito dito ng para sa pintuan. Yan na lang dyan ang problema. Pagtang ano ng tawag nito. Paggawa ng pintuan. So ayan, tapos na dito.
Mura mura na. Na.
Hindi pa dito nalagyan ng ano, ng tawag nito,
Plywood.
plywood. Kasi nga ano, nag,
Magki-clearing muna.
nag ano pa sila tawag nito, nagsimento pa dito, palitada. Palitada ba tawag doon?
Apa po, madam.
Ayan.
Okay. Ito ko na po pare. Hmm. Alababo ya kano ka rin.
Ayan, oh. Bukas na lang ako nagbibili ng ano, pangkisame at saka simento kay ginabi ako ng ano, kakaisip.
Pakita mo rin yung sa labas, madam.
Ayan. Tapos, ito mayroon pa naman plywood dito. Ito pang ano yan dyan. Pang division. So, dito naman tayo sa labas.
Ayan siya.
Ayan.
Ito pa.
Ito, titi-, ito ang titirahin nila bukas.
Mm-hmm.
Ayan dyan.
Nandyan ito yung
Magbubutas sila dyan ng ano. Ayan, ginuhitan na nila eh, para sa pintuan.
pinto.
Tapos, ito, naumpisahan na nila dito.
Hindi, ah, tapos suggest nyo, madam, yung hindi tayo makakapag-asinta kung wala tayong bubong.
Ayan. Ayan.
Mm-mm.
So, dito na tayo sa loob.
Mm-mm. Mm-mm.
Mag-aantay na itong mga nagtrabaho dito para maswelduhan.
Vlogger ka na tayo ah.
<laughs> Vlogger naman ako talaga. <laughs> I-ano nyo ako ha.
I-like ka kayo.
<laughs> Subscribe nyo ako.
Tapos i-follow kayo. Mm-hmm.
O, ayan, may pintuan na. Ayan, may pintuan na.
Bibili na lang ako ng handle bukas. Kasi ang nabili ni Along, Toro Bisagra. Pakita mo lang yung kamay mo. O, ayan. Para nito hikarawasan. <laughs>
Hello, hello.
Anong ginagawa mo?
Wala, yun na yung martilyo.
Ay, martilyo mo. Hindi okay.
Bina, binali ni pare ko.
Mm.
Ang lakas pa mamalo ni pare ko kahit, kahit wala yung kamay.
<laughs> Ayan, tapos na yung mga pinto. Oh, lalagyan na lang yan ng handle. So, ayan. Dito tayo mag-umpisa para maganda ang laban. <laughs> Ayan. Okay. Yan ang update natin ngayon. Dito may ginawa na sila rin ng pang ano, pang bin, para sa bintana.
Yung bintana. Hmm.
Okay, bye-bye.